So yun guys, nandito kami guys. Dumadaan kami sa kadagatan. Kapispanan namin to guys. Yan, hindi ko alam kung saan kami dadalhin ng leader namin dito. <laughs> Papagod ako yung kakalakad. Mukhang ano na, ilang metro na nilakad natin?
5 to 10 kilometers na ba?
Yeah, words. Ang musingot guys, gatulo na gyud. <laughs> Ah, oh, kauban na mo sig pamiya. Ah, gini. Pero okay ra kay challenge kay ni. Ana gini mga Bisaya gyud. Di gyud ta mo undang og kuan diri kay guys, nindot kay diri ning Macau guys. Grabe gyud ka develop ning lugar gyud oh. Awa. Grabe nindota gyud oh. Akong amigo basta ya. Taga Cebu na, gwapo. Oh. <laughs> Ano eh, ano namin, sekreto namin dito sa Macau. Ah, kung tingnan nyo kung sinuot ko kanina oh, kulay puti yan pero dumikit na sa braso ko yung damit. Pero ang daming isda dito guys. Maraming tilapia oh. Oh. Tingnan nyo guys. Ayun, oh. Masarap mamingwit dito ng pang-ulam ah. Oh, di ba? Ayos. Dito tayo mag fishing. Ha? Sarap dito eh.
No picking of fish.
Dami oh. Tilapia, badag ko kayo. Dito muna tayong vlog guys. Kapoy na akong istorya eh. <laughs>